Sa patuloy na pagsulong ng pamahalaan sa kapayapaan at katahimikan sa Mindanao, matagumpay na naaresto sa Pilipinas ang itinuturing na global terrorist na si Myrna Abanza na pinaniniwalaang financier ng mga terorista sa nangyaring Marawi Siege. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Itinuturing ng Justice Department na malaking tagumpay laban sa terorismo ang pagkakaaresto ng Pilipinas sa Al-Qaeda financier na si Myrna Mabanza. Itinuturing na global terrorist ng United States at United Nations si Mabanza. Taga-suporta rin umano siya ng Islamic State of Iraq and the Levant o ISIL at Dawla Islamiyah o ISIS Philippines. Sa kanya rin umano nanggaling ang pondo ng Abu Sayyaf Group noong panahon ng Marawi Siege. Ayon sa DOJ, kay Mabanza tumutulay ang pera ng mga foreign national na sumusuporta sa local terrorist groups. Nasakote nila si Mabanza dahil sa mga kahina-hinalang money remittance transactions mula sa iba't ibang bansa.
Yung finances na natanggap niya from foreign supporters were used in the Marawi Siege and other ASG activities and anti-government activities when the time na active pa talaga ang ASG sa kanilang campaign against the government. Yun. So she's actually on the financing aspect.
Tinatayang higit 100,000 US dollars ang kabuuan ng mga transaksyon ni Mabanza. Hinala ng mga otoridad, galing ito sa foreign nationals mula sa mga bansang Turkey, Malaysia, Jordan, Qatar at Saudi Arabia. Pinaniniwalaang pinambili ang pera ng mga armas, trailer sa kampo at pagpuslit ng foreign fighters noong Marawi Siege. Sa ngayon, patong-patong na kaso ng paglabag sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act at Anti-Terrorism Act of 2020 ang isasampang kaso laban kay Mabanza. Tinitignan naman ng mga otoridad na ilipat ang kaso ni Mabanza dito sa Metro Manila mula sa Zamboanga.
We are currently conducting an evaluation if it would be better to maintain the trial in Zamboanga or to transfer it in Manila, considering that Myrna Mabanza is a high-profile person. The facilities in Zamboanga might not be able to be enough to contain her, considering that she has numerous relatives in the Zambasulta area.
Ayon sa mga otoridad, patunay lang ito na walang humpay ang pamahalaan sa pagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao.
Napaka-importante yung peace and order because it will facilitate prosperity. At yun ang laging sinasabi sa amin ng mga mayor sa BARMM, na kung ma-maintain ang peace and order, economically i-improve sila at mababawasan yung mga vulnerabilities ng mga tao doon na ma-radicalize into terrorism.
Natuwa si ES kasi sabi nga nila, this is the first successful operation that Yung aside from being high impact, we shows here yung full cooperation, yung collaboration and cooperation of all the agencies nandito. Ano. The President already gave us the direction. Sinabi niya na na let's join hand in hands para to make Mindanao peaceful. And this is one move na showcases how really the importance of cooperation.
Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.